Kumusta mga kasaliksik? Noong Oktubre uno, twenty twenty-four, ang rehiyon ng Gitnang Silangan ay muling napuno ng tensyon matapos maglunsad ang Iran ng isang malawakang pag-atake laban sa Israel gamit ang higit one hundred eighty ballistic missiles. Ang insidente ay naganap matapos ang mga naunang aksyon ng Israel laban sa Hezbollah, partikular ang pagkakapatay kay Hassan Nasrallah, pinuno ng Hezbollah, noong Setyembre twenty-seven. Ang mga nasabing pag-atake ng Iran ay tinaguriang Operation Two Promise the Second, na layuning gumanti at ipakita ang kanilang determinasyon na ipagpatuloy at ipagtanggol ang mga kaalyado nilang grupo tulad ng Hezbollah. Ang mga missiles na ginamit ay kinabibilangan ng mga advanced na Fatah one at Kheibar Shekan na kayang umabot sa Israel sa loob lamang ng labing dalawang minuto. Bagaman matagumpay na na-intercept ng Iron Dome ng Israel ang karamihan sa mga missiles, may ilang tumama pa rin sa ilang target na pasilidad, bagamat walang naiulat ng pagkasawi mula sa panig ng Israel. Sa kabila ng mabilis na pagresponde ng defense system ng Israel, naramdaman ng mga mamamayan ng takot habang nagtakbuhan patungo sa mga silungan o shelter nang magsimulang tumunog ang mga sirena ng babala. Ayon sa Iran, ang pag-atake ay isang lehitimong tugon sa sinasabing teroristang aksyon ng Israel. Para sa kanila, ang pag-atake ay hindi lamang paghihiganti para sa pagkakapatay kay Nasrallah, kundi pati na rin bilang pagtatanggol sa kanilang teritoryo at mga kaalyado sa rehiyon. Matagal nang nagtutunggali ang Iran at Israel, at ang grupong militante tulad ng Hezbollah at Hamas ay patuloy na sinusuporta ng Iran bilang bahagi ng kanilang estratehiyang militar laban sa Israel. Ang serye ng mga pag-atake sa pagitan ng dalawang bansa ay hindi lamang bunga ng makabagong kaganapan, kundi may mga ugat na umaabot pa sa ilang dekada ng tensyon at hidwaan. Sa loob ng maraming taon, ang Iran ay umaasa sa kanilang mga kaalyadong grupo tulad ng Hezbollah upang magbigay ng pressure sa Israel at maiwasan ang mga pag-atake sa kanilang sariling teritoryo. Ang pagkakapatay kay Nasrallah ay isang malaking dagok sa depensibong estratehiya ng Iran. At sa mata ng Iran, ang mga aksyon ng Israel laban sa kanilang mga kaalyado ay nangangailangan ng mabilisang tugon. Matapos ang missile strike, mabilis namang naglunsad ang Israel ng mga airstrike bilang ganting aksyon. Ang kanilang target ay ilang Iranian military installations, partikular na ang mga lugar na ginagamit ng Iran para sa kanilang nuclear program. Sa kabila ng masinsinang depensa ng Iran, matagumpay na naabot ng Israel ang ilang sensitibong pasilidad tulad ng radar system malapit sa Natanz Nuclear Facility.
Bagaman ipinahayag ng Iran na matagumpay ang kanilang pag-atake, hindi na rin nila ganap na naiwasan ang pinsala mula sa mga airstrike ng Israel. Ang mga pag-atake at kontrang atake ay nagdulot ng malaking pangamba na posibleng mauwi sa isang mas malawak na digmaan ang mga kaganapan. Ang posibilidad ng isang all-out war ay hindi na bago sa rehiyong ito, lalo na't ang mga tensyon ay patuloy na tumataas. Habang nagpapatuloy ang mga pag-atake, nananatiling mabigat ang banta ng isang mas malalang sigalot sa pagitan ng Iran at Israel at posibleng madamay din ang iba pang mga bansa sa rehiyon. Kasunod ng insidente, nagpahayag ang Amerika ng kanilang pagkabahala at nanawagan sa Iran na itigil ang kanilang agresibong aksyon. Binanggit din ng pamahalaan ng Estados Unidos na patuloy silang susuporta sa Israel at tutugon kung kinikailangan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa kabila ng mga diplomatikong hakbang, ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay patuloy na tumitindi. Ang hidwaang ito ay hindi lamang limitado sa mga pag-atake ng militar kundi isang pagsasalamin ng malalim na galit at hindi pagkakasundo ng dalawang bansa sa politika, teritoryo at relihiyon. Ang pag-atake noong Oktubre uno na missile strike ay isa lamang sa maraming serye ng mga pag-atake na nagpapakita ng masalimuot na sitwasyon sa gitnang silangan. Habang ang parehong panig ay patuloy na nagpapalitan ng mga banta, nananatiling mailap ang posibilidad ng pangmatagalang kapayapaan. Bagamat matagumpay ang Iron Dome ng Israel sa pagpigil ng maraming missile, ang mga hindi na-intercept ay nagdulot naman ng pinsala sa infrastruktura at nagdagdag sa tensyon sa loob ng bansa. Maraming sibilyan ang nagtago sa mga shelter at ang araw na iyon ay puno ng pangamba na posibleng may kasunod pang mas malalaking pag-atake. Sa kabila ng kakulangan ng casualty mula sa mga panig ng Israel, nanatili ang posibilidad ng mas maraming pagkamatay sa susunod na mga araw o linggo kung magpapatuloy ang palitan ng mga pag-atake. Ang hidwaang ito ay tila walang mabilis na solusyon. Bagamat may mga pagtutulak para sa diplomasya, mahirap isantabi ang mas malalim na mga sanhi ng sigalot na tumutukoy sa masalimuot na kasaysayan ng rehiyon. Ang patuloy na hidwaan ay patunay na ang kapayapaan sa gitnang silangan ay isang hamon na hindi basta-basta maaabot, lalo na ang bawat bansa ay may kanya-kanyang interes na ipinaglalaban. Sa kabuuan, ang pag-ataking ito ay naging isang mahalagang petsa sa kasaysayan ng Iran at Israel. Isang araw na nagdulot ng malaking takot sa mga mamamayan ng parehong bansa at nagpalala sa mga tensyon sa rehiyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling ang mahalagang tanong. Gaano kalayo pa ang kayang itulak ng Iran at Israel bago tuluyang lumubog sa mas matindi at mas malawak na digmaan?
Habang patuloy ang mga banta at paghahanda ng mga militar, ang mga mamamayan ng Gitnang Silangan ay muling nagiging mga biktima ng isang labanan na tila wala na namang katapusan. Sumapit ang Oktubre singko, twenty twenty-four. Mabilis na naglungsad ang Israel ng mga pag-atake laban naman sa Lebanon bilang tugon sa pag-atakeng inilunsad ng Israel at Hezbollah. Noong mga nakaraang araw lamang, pinangunahan ng Israel Defense Forces ang malawakang operasyon na layuning sirain ang mga kritikal na pasilidad ng Hezbollah sa Lebanon, partikular sa timog na bahagi ng bansa kung saan malakas ang presensya ng grupong militante. Ang operasyon ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Israel na patumbahin ang mga kaalyado ng Iran sa rehiyon at tiyakin ang seguridad ng kanilang teritoryo. Sa nasabing operasyon, gumamit ang Israel ng advanced military assets, kabilang ang mga F thirty-five fighter jets na naglungsad ng mga airstrike sa iba't ibang mga target sa Lebanon. Pinuntarya ng mga ito ang mga missile storage facilities, command centers at mga tunnel systems ng Hezbollah na ginagamit para sa pag-atake sa Israel. Bukod sa mga airstrikes, nakipaglaban din ang Israeli Ground Forces sa ilang bahagi ng southern Lebanon, partikular na sa mga lugar na malapit sa Blue Line na naghihiwalay sa dalawang bansa. Ang mga F thirty-five fighter jets ay kilala sa kanilang stealth capabilities na nagbibigay ng kakayahan sa Israel na salakayin ang mga target nang hindi agad napapansin ng depensa ng kalaban. Ang mga jet na ito ay may kakayanan ding magdala ng malalakas na guided bombs na siyang ginagamit sa mga pangunahing bombardment laban sa mga installations ng Hezbollah. Bukod sa F thirty-five, ginamit din ng Israel ang kanilang mga drone upang magbigay ng real-time intelligence sa mga sundalo sa lupa at magpatakbo ng precision strikes. Isa sa mga pangunahing layunin ng operasyon ay ang tuluyang maparalisa ang kakayahan ng Hezbollah na maglunsad ng missile attacks laban sa Israel. Sa nakaraang taon, higit one thousand nine hundred rocket attacks ang inilunsad ng Hezbollah mula sa Lebanon na siyang dahilan ng patuloy na tensyon sa rehiyon. Maliban dito, nais din ng Israel na wakasan ang paggamit ng Hezbollah ng civilian sites bilang mga imbakan ng armas at tirahan ng mga miyembro nito. Kapag kasi gusto nilang umatake ay nahihirapan sila dahil nakikihalubilo ang Hezbollah sa mga sibilyan. Kaya naman nahihirapan silang tukuyin kung sino ang mga terorista o kung sino ang hindi. Ang mga combat engagement sa lupa ay nagsimula noong Oktubre uno. Ngunit ang malawakang airstrikes na naganap noong Oktubre singko ay nagbigay daan sa mas malalim na pagsalakay ng Israel sa teritoryo ng Lebanon. Matindi ang sagupaan, partikular sa mga bayan ng Maroun al-Ras at Odasie, kung saan may malalaking contingents ng Hezbollah fighters na nagtatanggol sa kanilang mga kuta.
Ang pagsalakay ng Israel ay nagresulta sa malaking pinsala sa Hezbollah, ngunit nagdulot din ito ng paglikas ng libo-libong sibilyan mula sa southern Lebanon patungo sa mas ligtas na mga lugar. Samantala, nagbabala ang Hezbollah na magpapatuloy sila sa paglunsad ng mga pag-atake sa Israel hangga't hindi ito tumitigil sa kanilang mga operasyon sa Gaza at Lebanon. Ang sitwasyon ay nananatiling kritikal na may posibilidad ng mas malawakang digmaan na kumakalat sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang kasalukuyang operasyon ng Israel ay bahagi ng kanilang pangmatagalang layunin na pahinain ang impluwensya ng Iran sa rehiyon sa pamamagitan ng pagtarget sa kanilang mga kaalyadong grupo tulad ng Hezbollah. Sa loob ng maraming taon, ang Israel at Hezbollah ay nagkaroon ng sunod-sunod na sagupaan at ang kasalukuyang bakbakan ay isa sa pinakamalaki mula nang merong naganap katulad nito noong two thousand six. Habang patuloy ang mga labanan, ang mga susunod na araw ay mahalaga sa paghubog ng hinaharap ng Gitnang Silangan. Ang malawakang paggamit ng advanced military technology tulad ng F thirty-five at precision-guided munitions ay nagpapakita ng determinasyon ng Israel na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at tiyakin ang seguridad laban sa mga banta mula sa kanilang mga kalaban. Ngayong Oktubre din taong twenty twenty-four, inihayag ng Israel Defense Forces o I D F na matagumpay nilang na-dismantle ang ilang armas at tunnels ng Hezbollah na matatagpuan malapit sa border ng Lebanon. Ang mga armas na ito, kabilang ang mga advanced na Iranian-made missiles, ay itinago sa mga depot na nakalibing sa mga liblib na lugar at malapit sa mga komunidad ng sibilyan. Gumamit ang I D F ng airstrikes, drone operations at mga ground troops upang sirain ang mga depot na ito. Isinagawa rin ang operasyon laban sa mga tunnels ng Hezbollah na ginagamit sa paglunsad ng mga surprise attacks patungo sa Israel. Ang mga tunnels ay matagal nang itinatayo ng Hezbollah bilang bahagi ng kanilang estratehiya upang maipasok ang kanilang mga tauhan at kagamitan sa Israel nang hindi natutukoy agad. Pinatindi ng Israel ang kanilang pagtarget sa mga lokasyong ito sa ilalim ng kanilang pangakong gagawing ligtas ang kanilang mga komunidad sa hilagang bahagi ng bansa. Ayon sa mga ulat, ang ilan sa mga tunnels na nawasak ay ginamit din ng Hezbollah upang mag-imbak ng mga armas na inihatid mula sa Iran na isang kilalang taga-suporta ng grupong militante. Ang pagkawasak ng mga depot at tunnels ay bahagi ng mas malawak na operasyon ng Israel upang tanggalin ang banta ng Hezbollah sa kanilang seguridad, lalo na matapos ang serye ng mga rocket attacks na inilunsad laban sa kanila.
Ang operasyon ay bahagi ng matagal ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah na pinalala pa ng patuloy na kaguluhan sa rehiyon. Dahil sa mga sunod-sunod na pag-atake ng Hezbollah at Israel, ang Southern Lebanon ay naging sentro ng karahasan at patuloy na inaasahan ng Israel na pahinain ang puwersa ng Hezbollah sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagsalakay sa kanilang mga taguan ng armas. Sa kasalukuyang sagupaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, maraming buhay na ang nawala mula sa magkabilang panig, kabilang ang mga sibilyan. Ayon sa ulat ng Israel Defense Forces, mula nang magsimula ang kanilang ground operations laban sa Hezbollah sa Southern Lebanon, higit dalawang daan at limampung operatiba ng Hezbollah ang napatay, habang patuloy ang airstrikes at artillery bombardment laban sa mga kuta at timbakan ng armas ng grupo. Ang mga sagupaan ay naging malupit sa mga bayan tulad ng Maroun al-Ras at Odase na malapit sa Blue Line na naghihiwalay sa Lebanon at Israel. Tinatayang apat na raang Hezbollah operatives nang namatay mula nang magsimula ang labanan sa rehiyon ng Lebanon at Northern Israel, kasama ang mga rocket attacks na inilunsad ng Hezbollah na umabot na sa labing isang libo mula pa noong Oktubre twenty twenty-four. Samantala, maraming sibilyan din ang naiulat na nasawi, partikular sa mga lugar na nasalanta ng airstrikes. Sa Lebanon, ang pinakahuling mga ulat mula sa Health Ministry ay nagsasabing higit sa dalawang libo ang namatay, kasama ang malaking bilang ng mga sibilyan dahil sa mga pambobomba ng Israel. Patuloy din ang pagkawasak ng mga pasilidad at infrastruktura sa buong rehiyon. Bukod dito, ang Iran na nagpakawala ng higit one hundred eighty na ballistic missiles patungo sa Israel noong mga unang araw ng Oktubre ay gumagamit ng mga advanced na sandata tulad ng Fatah one at Kheibar Shekan. Ang mga ito ay napakahirap ma-intercept ng Israel kahit gamit pa ang kanilang Iron Dome defense system. Gayunpaman, maraming missiles ang na-intercept na, bagaman may ilan ding nakarating sa mga target na nagdulot ng pinsala sa mga infrastruktura sa Israel. Ang kasalukuyang labanan ay nagpatuloy sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang high-tech military equipment mula sa magkabilang panig. Ang Israel ay umaasa sa kanilang F thirty-five fighter jets na may kakayahang magsagawa ng precision strikes laban sa mga target ng Hezbollah, habang ang mga drones ay merong mahalagang papel sa pagkolekta ng impormasyon para sa kanilang mga operasyon. Sa kabilang banda, umaasa naman ang Hezbollah at Iran sa kanilang mga ballistic missiles at rocket launchers upang patuloy na bumira laban sa Israel, na nagresulta sa libo-libong casualty mula sa magkabilang panig. Sa patuloy na tensyon, hindi pa malinaw kung hanggang kailan magpapatuloy ang labanan. Ngunit maliwanag na ito ay nagdudulot ng malaking pagkasira sa buhay ng mga sibilyan at sa mga komunidad sa buong rehiyon.